Eh, laki! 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 <laughs> Ang laki! Kunin ko. Kita mo, laki bullfrog talaga!
Bullfrog!
<laughs> Ang ay, laki niya, bullfrog talaga! Ang kabila! <laughs> Ay, may ibon. Ay, dalawa! <laughs> Oy! Ha? Okay, maingay. Maririnig kayo ng mga kasama nyo. What's up mga kabida, isang magandang hapon po sa ating lahat. Yeah, sa video ito, binalikan namin tong palayan na maraming tawag nito, palaka. At uh, sana makahuli kami ngayon. <laughs> Ano kaya masarap na recipe niyan, pre?
Sinampalukan.
Yo, sinampalukan daw. Titingin natin, titignan natin kung makapagluto tayo ngayon na sinampalukan. Pero kung hindi, bukas na lang ng umaga tayo magluto na sinampalukan. Mag-umpisa na kami mga kabida. Ayun. Hindi umuulan eh. Kung umuulan mga kabida, gagawin lang natin is uh, tawag nito, mangangapa. Ay. Ba? Ano yung gumalaw pare? Umpisa pa lang ah. May gumalaw dyan eh.
Wala kang hindi totoo.
Palakang hindi totoo ah. Yan ang palakang fake.
Umiikot oh.
Migot. Malaki?
Hmm.
Malaki?
Umiikot ang umiikot niya.
Hmm, meron din oh. Alanganin siya. Target namin palaka. Ba? Ano yun pre? Palaka yan? Ha? <laughs> Yung kalahati pala na ang tractor na itong kalahati, hindi pa. Yung nadaanan natin nung nakaraan. Ayun, tumatalon. Ano, huli?
Huli.
Palaka pare?
Huli. Oo.
Wow!
Tusok mo.
Hmm. Paano yung itsura niya?
Oo.
Hmm.
One point.
Hmm.
Yan, naka one point na. Doy! <laughs> Ow! Ow!
Yun lang.
Umiiyak. <laughs> Parang pusa.
Hmm.
Yun, yun!
<laughs>
Hmm, very nice. Ako, ako magtatali pare. Galaw-galaw pa. Dito. Dito sa legs niya. Ayun. <laughs> Maganda-ganda.
No.
Meron. Igat. Halanganin lang ang size mga kabido. Yun. <laughs> Sinwerte yata tayo ngayon. Una pa lang, meron tayong nahuhuli. Tulad nung igat. Hindi natin kinuha kasi target natin is palaka. Tapos uh, alanganin sila mga kabida. Maliliit. Uh, diyan pa.
No. No.
Nawala.
No.
Nawala siya. Nawala. <laughs> Linagay namin dito, tinusok namin kasi nakakawala yung iba mga kabida. Ayun! Yun! Sige, talon! Huli?
Mm.
<laughs> Ah, sarap pag tumatalon-talon siya.
Mm.
Mm, very nice. Marami ngayon. Natsyempohan natin na pre. Siguro yung mga natabog do sa
Mm.
<clears throat> huli?
Mm, dalawa.
Dalawa. Uy.
Yung isa hindi totoo.
Hindi totoo yung isa.
Yung isa totoo.
Yung isa fake. <laughs> Ay, laki. Ayos. Panalo mga kabida. Apat na. Bilis lang ngayon ah.
Natabog sila dito na pre, pumunta sila no.
Ito boy.
Tiyempo tayo ngayon. <laughs> Apat na.
May ulam na kagad. Uy! <laughs> Uy, pare!
Ano?
Talaga dito.
Ay, ayun. Dun sa unan. Dito gumalaw eh. Dito gumalaw.
Oo, oh, na.
Ito, dito pre. Meron dyan, meron dito.
Dali lang.
Ayun, huli na. Meron dito. Ayun oh.
Yeah.
Yun. <laughs> Totoo kaya yan? Totoo kaya yan?
Totoo, kaya totoo yan. Uy, laki!
Uy, malaki nga yun oh. <laughs>
<laughs> Nakakarami na.
Ay, paano to? Dalawa kagad.
Ay, hawakan ko muna to.
Dalawa kagad. Ay.
Dapat pala matilos yun eh.
Uh, kailangan matulis.
Baka umayos pag nabuhay yan.
Yan. <laughs> Ayos ngayon.
Bilis.
Mabilis lang ah.
Pangulam mo.
<laughs> Sure ball na yung pangulam. Hindi pa kami nakakalayo. Meron na naman.
<laughs>
Nasaan?
Dito, huli na naman yung sigurado. Ayan o, laki!
Laki. Nasaan?
<laughs> Aray, aray, aray.
Ay, ay, ay.
Ito.
<laughs> Ayun, laki nga. Laki mga kabida. Wow. Oh, grabe naman, oh. Dami na. Hindi pa tayo nakakalayo. Ay, pre. Pre, coba. <laughs> Madulas.
Ah, laki.
Madulas siya. Ay.
Masai.
Okay lang, okay lang. Pero maganda siya.
Narakal na na.
Mm. <laughs>
<laughs> Dami na.
Tinutusok namin para tag nito. Hindi siya makatakas mga kabida. Nung nakaraan, nagtalo na doon sa lagayan namin. Hmm. Dami-dami na. <laughs> Mabilis lang ngayon ha.
Hmm.
Uy. Aron? Lalo na pag uh, magulan-ulan. Dito sila sigurado magpupuntahan. No pre, pag nag-ulan-ulan.
Hmm.
Oh, yan oh.
Totoo na naman.
Totoo, hindi fake.
Hindi fake.
Tara. Sige. Orange mo lang. Ayun, ay, ay.
Yeah.
Eh, dito, dito pare.
Hindi na.
Dito, dito. Kurento mo, dito. Yun. Nawala.
Wala. Yan eh.
Yun, yun.
Eh, bilis.
Bilis nga niya. Ayun, ayun. Ay, ito, ito, ito. Sige.
Meron na.
Ito, ito, kita na. Kita ko na. Ayun, oh.
Yeah, totoo na naman.
<laughs> Very nice. Yan ang totoo. Yung mga totoo. Ay, pakita mo pare yung pinagkaiba ng totoo tsaka hindi, para malaman din nila mga kabida natin.
Ito mga kabida.
Yan. Saan yung totoo?
Ito.
Yan yung totoo.
Ito, hindi, ito, ito, ito po yung hindi ganong lumalaki.
Ah, ganyan lang.
Ito yung bullfrog.
Yan, ah, yan yung bullfrog. Oh. Yan, pakita mo yung pinagkaiba niya.
Ayan mga kabida.
Oh, yan. Ganyan yung pinagkaiba ng bullfrog tsaka yung totoo. Ah,
Ito po yung bullfrog mga kabida. Ito yung totoong palaka natin sa palay.
yeah, sa palay, no? Okay. <laughs> Madalang, madalang lang yung swerteng ganito na makahuli.
Sa tingnan naman lalawan, no?
Buti nagyaya, nagyaya si Parang Dennis. Sabi ko, sige. At para makahuli tayo ng ganito, <laughs> saglit na oras. Marami sila ngayon. Nakakatuwa. <laughs>
Eh? Wala ko yung iba.
Wala kang iba. <laughs> Nakakatuwa. Meron na naman yata. Ang bilis ah, hindi man nakakalayo ah. Maganda ngayon. Maliit, ah, maliit. Pag maliit, pakawalan. Bigyan natin ng laya. Oh! <laughs> Nakakatuwa. Sure ball na itong paluto ah.
Isang ano lang pala po kami mga kabida.
Yun. Dito pa lang ha. <laughs> Ang bilis yata. Mabilis din no, pag may tu.
Isang pitak pa lang po kami.
Uy! Nanginginig-nginig pa. <laughs> Very nice.
<laughs> Ito pa lang yung naano na. Tingnan po mga kabida.
Diyan pala no.
Yan pa lang.
Hey! Hey!
Ayan. Pag bumi.
Buti yalya pa may kay.
Hindi sa lagay.
Eh? Chicken.
Tapos naman pa.
Ha?
Hmm. Padang kaya pa. Siya pa.
Oh. Padami. Padami ko na.
Hanapin bisa eh.
Ano bisa?
Bisa mada. Ay. Sira eh.
Wah, ito yun yung yun yung yun yung makukin.
Dami na mga kabida. <laughs> Nagsa-shortcut ka ah.
Wala nang ano yun, dayan.
Ah, pag wala ng dayami no. Diyan sila nagtatago sa mga dayami-dayami na yan. Ah, may kasumbong.
So.
Oy. Yan ang uh, palakang totoo. Yan.
Hmm.
Ayun. Ayun. Laki. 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 Laki.
<laughs>
<laughs> Ang laki. Kunin ko. Ang laki niya. Ay, ang laki niya. Bullfrog talaga. Ang kabila. <laughs>
Bullfrog.
Pag malaki talagang nagwawala siya, no? Talagang takbo ng takbo. Tusok lang natin. Yan.
Kini.
Para walang kawala. Meron dyan. Meron daw dito. Ay, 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 dito, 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 dito. Sige, tusok mo dyan. Sa loob. Lumalabas na kanina eh.
Ooh.
Ayun, ay, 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 ay.
Ooh. Ano pre?
Hmm, nasaan?
Ano?
Ayo. Very nice.
Yeah.
<laughs> Ay, parang pusa pa naman pag umiyak. Wah!
Ang tagal na rin.
Ang lalaki. Uy! Hey! Ngaw! Ngaw! Hoy. Okay, maingay. Maririnig kayo ng mga kasama nyo. Tatlo kagad, no? Wah!
Ba, nasa isang kilo na mahigit to.
two fifty na yan.
<laughs> Ha?
two fifty.
two fifty na. Hmm, nasa isang kilo mahigit na mga kabida. Matimbang-timbang na siya.
Ano yung yung oras mo, tapos kiluhin natin kung makakailang kilo tayo kada oras.
nineteen minutes. Baka nineteen minutes na tayo. Kasama intro. Yun.
Yun, ayun mo. Tingnan mo. Ayun o. <laughs> Nakatago lang. Ayun kami daw.
Sige, sige. Kurente. Ay! Ay! Kakawala. Kurente mo na.
<laughs> Pinaglaro pa. Ayun.
Yun, yun. Baka makawala pa, sayang. <laughs>
Ayun o. Totoo na naman.
Totoo na naman siya. Hindi fake.
Oh, dalawa.
Ay, may ibon. Ay, dalawa. <laughs> Oy. Ah, madalang lang yung ganyan ah. Dalawa. Ay, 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 kurente. Oh, madalang lang yung isang timbre eh. Dalawa.
Pakulan na natin to.
Ah.
O, pwede na. Pakulan na natin.
Oh, baka wala natin mali. Halangan siya. Nakaka-enjoy naman pag ganitong panguhuli. Isipin nyo dalawa. Kaso pinakawala na namin yung isa. Baby pa eh.
Uy!
Yun oh, lumalabas.
Uy!
Lumalabas siya. Marami talaga sila sa mga dayaming ganito.
Ayan o.
Nandyan na.
Totoo na naman.
Hmm, totoo na naman. <laughs> Very nice. <laughs> Isipin nyo yan. <laughs>
Ayan.
La. Meron din dito pala. Sa pinaka dulo. Kaso wala nang ganong tubig lang. No?
Ay, may tubig. Ito. Nadaanan na, hindi pa natin to, na.
Hindi pa.
Eh, laki.
Meron.
Oh, ano?
Nakawala.
Ano? Joink, joink, joink.
<laughs> Kala ko nakawala.
Joink, joink, joink.
Uy, pakita mo. Laki, bullfrog talaga.
Bullfrog!
<laughs> Ang laki.
Bullfrog!
Uy. Wow.
Sa nineteen minutes, ang dami na yung nahuli natin.
Diba pare, makakasali ka to pala kin.
Oo, oh, mga...
Nakakabenta pala kami mga kabida.
Okay lang ba yung natusok siya?
Hmm. Ganyan talaga yung...
Oo, oh, ibenta natin. Ganyan talaga yung purpose natin. Pag marami, benta natin. Kapag uh, kakaunti, pangulam.
Marami pala talaga dito.
Oo. Oh. Benta natin.
Hmm.
Yun lang purpose natin dyan. Pag marami,
Yun.
ayun. Ano? Nakabalik pa ba?
Oh.
Nawala. Ano?
Wala.
Nawala. Mabilis din yung mga palaka. Hmm. <laughs> Higit isang kilo. Magdadalawang kilo na. Dapat pala dala-dala ko yung kilo ko eh. Parang di tayo nagtatansya. Yan sa mga dayami talaga na yan, oh. Yun, oh.
Hmm. Hmm.
Nakaligtas.
Yun.
Yun.
Oh, ayan.
Wala. Nakaligtas. Pag walang tubig,
Pag walang tubig mga kabida, tapos nakapatong sa dayami, hindi rin ito makukuryente.
hindi siya matatamaan, no?
Hindi ito makapatong ng kuryente.
<laughs> Kung pinaka makatamaan mo lang yung katawan niya, pwede na. Pero yung malapit sa kanya, ayun.
Oh, dito yata.
Ano, katamtaman.
Eh, fake.
Fake! <laughs> Yung lumolobo, no? <laughs> Yung lumolobo yung nahuli. Pero sa ibang bansa, kinakain yan.
Ayun.
Yan ang tugak bato, tinatawag nila. Yung malakas ang boses.
Ito, hindi na fake to.
Ayan, hindi fake yan.
<laughs> Ito na.
Ah, totoo yan. <laughs> Very nice.
<coughs> Dami pa natin area ang <laughs> makukuryente pare.
Oh.
Nakarami na tayo.
Hoy! <laughs> Kala ko pusa. Ayun. Ayun, pre. Meron dyan eh, tumalon.
Hindi.
Mabilis din eh.
Hmm?
Ano?
Ang bilis naman.
Ha?
Ano ba? Ito. Hmm.
Yun. Huli. Huli. Grabe na yung huli mga kabida, oh. <laughs> Kung ganun ang laging panghuli. Ah, grabe. Pag nadaanan lang natin lahat yan.
Hmm. Hmm.
Uy! Ayun, laki pre! Hey, pre! Yun! Yun! Wala.
Hmm.
Dito eh. Dito ko nakitang tumalon.
Dito na pre.
Bumalik siya.
Yung kaso walang tubig dito. Oh. <laughs>
Ang laki pa naman. Yun!
Yun.
Huli.
Ang bilis oh.
Ang bilis niya. Wala, walang tubig eh.
Tignan mo dyan oh. Hmm. Dito kaya. Wala pre.
Bilis niya eh. Nandyan ah.
Laki pa naman. Wala oh.
Nawala. Bilis niya eh. Walang tubig eh.
Ay, sayang.
Laki. Yun.
Eh.
Yun, doon, doon. Bumalik. Diyan, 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 diyan. Tusok mo dyan. Pero maliit siya.
Hindi iba yan eh.
Maliit. Hindi yun.
Oh, isa.
Hindi yun. Maliit yun. Yun. Totoo na naman.
Yung bullfrog, wala.
Wala. Ang bilis niya eh.
Pero kung puro tubig yan. Oh.
Hmm, huli yun oh.
Wala oh. Nakaligtas pa eh.
Okay lang yan. Mahuli pa rin natin yan. Halong yan.
Yun.
Yun. Saan?
Sa akin dito.
Diyan. Huli.
Mm.
Mm, yan, yun, yun. Yan, yun.
Baliktad ito na yan.
<laughs> Ito yun. Malaki yun eh.
<laughs>
Hindi ko maintindihan sinabi ko. Yun, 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 yun. <laughs> Ay!
Baka nabaliktad lang rin kaya.
<laughs> Ha?
Baliktad.
Oo, iba na. <laughs> Hindi, iba yung natusok ko eh. Dapat legs eh.
Grabe na. Siguro, tinatansya ko nasa twenty plus na to.
Hmm. Be, pakita mo dito.
Meron na naman.
Ano?
Hmm.
Pakita mo sa mga kabida na.
Uy! Meron na naman. <laughs>
Oh.
Oh, yun ang sinasabi namin.
Sipag lang. Sipag.
Sipag lang, tsaka minsan talaga wala, wala tayong mahuli.
Minsan marami.
Minsan marami, minsan kakunti. Gusto ko lang. Ayun! Bilis niya, no?
Saan banda?
Sa unan. Nakatakbo eh.
Nang tumatakbo, tumatalon.
Matalon.
Hindi pa.
Sana okay lang yung cellphone ko. Ito pa naman yung cellphone na pang-edit ko. Biglang nahulog. Sana okay lang. Pinatay ko siya. In-off ko. Hindi nakasara kasi yung aking bag. Pag yuko, sana okay lang. I-blower ko lang nito. Sana maayos pa. Mabilis lang yung pagka-akyat ko yan, pre.
Hmm? Hindi dito.
Seconds lang.
Hindi naman.
Patuyin ko lang, no. Pag ginamit mo nito, masisira na sa loob. Yung problema, yung pang-edit ko yun.
Hindi. Wala pang isang minuto.
Huli ba?
Ayun. Ang bilis. Ang bilis. <laughs>
Ano pre?
Ha? Nawala. Nawala. Yun. Huli pa rin.
Tapos na.
Ang bilis. Di basta-basta. Yun, gumalaw. Ibig sabihin, meron.
Mm-hmm.
<laughs> Wow. Bakit mo pare? <laughs> Mabigat-bigat na yung dinadala ko.
Kaya pala dua kata lambre na eh.
<laughs> Oo, lahat dalawa. Okay lang.
Ito meron.
Basta importante may nahuli.
Patong kay pare, patong tutulong bababa may kini. Tatong na. Para biga iba.